Tinalakay sa isang conference ang mga solusyon para matigil na ang mararahas na demolisyon sa bansa. May ulat on the spot si J P Soriano. J P?
Maris, tama at matagal na ang problema sa mga pangunahing lungsod ang mga tinatawag na illegal squatting at ang mga umano'y squatting syndicates. Ang mga problemang ito ay kadalasang nauuwi sa karahasan kapag na nagkakaroon ng demolisyon, kapag kailangan ng paalisin ng mga pamilyang nakatira sa mga lupa kapag kukunin na ito ng mga may-ari ng lupa. Isa lang ang mga madudugong demolisyon sa mga informal settlers ang uh, isa lamang sa mga problemang nais masolusyonan at uh, pag-uusapan sa ginaganap na First National Conference on Urban Development and Housing Republic Act Number seven two seven nine o mas kilala, Maris, bilang Lina Law. Nagsama-sama sa conference ang may akda ng Republic Act seven two seven nine na si dating Senador Joey Lina, mga representatives mula sa Housing and Urban Development Coordinating Council o H U D C, Department of Interior and Local Government, mga kinatawan sa Socialized Housing Committees ng iba't ibang L G U sa bansa, N G Os, real estate practitioners, landowners at iba pa. Maris, dito muli nga ipinaliwanag ni Lina ang laman ng Republic Act seven two seven nine kung saan nakasaad sa batas na ang ilang bahagi ng lupa na pagmamayari ng gobyerno ay maaaring i-dispose o i-utilize para sa socialized housing o yung access ng mga mahihirap para sa desente at murang halaga ng tirahan. Pero ayon uh, sa may akda nito, Maris, na si dating Senador Lina, hindi raw nagagawa ng maayos ng D I L G at L G U ang kanilang trabaho sa pagkilala sa mga tunay na qualified beneficiaries at paghahanap ng relo- relo- relokasyon. Inorganisa ng uh, Philippine Federation of Real Estate Service Professionals ang naturang National Conference para magkaroon ng pagkakataon ng mga stakeholders nito na amyendahan o ayusin ang nilalaman ng R A seven two seven nine para makasabay sa patuloy na paglago ng populasyon. Uh, pero ayon sa may, uh, ayon naman sa D I L G, Maris, ay uh, ginagawa naman ng paraan at ginagawa naman nila ang kanilang trabaho sa paghahanap ng mga relocation sites para sa mga pamilyang mahihirap. Mamayang hapon, Maris, ay darating dito si Vice President Jejomar Binay para ipahatid ang pahayag ng Pangulong Aquino. At yan muna ang latest mula rito sa Maynila. Maris?
Maraming salamat, J P Soriano.